A day in my life as a babaeng walang pahinga. Huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, eto gabi na nga at magluluto pa nga lang ako ng aming dinner.
Kumuha
Kuha ako ng bawang at sibuyas dyan mga mi at hinugasan ko na nga rin yung kamatis at ayan, hiniwa-hiwa ko na nga lang din yan. And after ko ngang mahiwa lahat yan mga mi, eto pinunasan ko nga lang itong lamesa at magsisimula na nga rin akong magluto.
to
Hinugasan ko nga muna yung paglulutuan ko mga mi at bago nga ang lahat, binuksan ko na nga din muna itong pinto dahil nga ako ay magluluto. Ito talaga ang pinaka-favorite ko sa lahat ng sardinas mga mi kasi etong Saba Sardines ay wala ngang kaliskis. Pero bihira na lang din talaga ako makakita ng ganitong sardinas sa mga groceries mga mi.
kiss at
Eto nga, ginisa ko na nga rin yung bawang at sibuyas dyan mga mi. Syempre, sinunod ko na nga rin yung kamatis. Kumuha nga lang ako ng dalawang itlog dyan mga mi at eto, in-scramble ko nga para nga ihahalo ko nga siya dito sa sardinas.
tis sas
Sarsyadong sardinas nga ba yung tawag dyan mga mi? Paki-comment na lang. And after ko nga dun sa itlog mga mi, binuksan ko na nga rin itong dilata at ito, nilagay ko na nga rin. Lagyan ko nga ng konting tubig itong dilata para naman hindi sayang at masimot nga natin.
nilagin
Nilagyan ko na nga rin yan ng pampalasa mga mi at eto, nilagay ko na nga rin itong itlog.
tin at
Syempre, wag na wag natin kakalimutan, imekos-mekos natin yan, ganun. Pagkatapos ko naman nga magluto mga mi, eto nga mga pinagamitan ko ay hinugasan ko na nga din. Ayoko kasi talaga ng makalat itong lababo at napakaliit na nga lang, tatambakan ko pa ng hugasin. Kinabukasan naman ng umaga mga mi, eto, bumili na nga ako ng aming uulamin para nga sa tanghalian.
an
Bumili na nga lang ako mga mi at hindi na nga ako magluluto kasi mamayang gabi may dalang ang karne si daddy. At bumili na nga rin ako ng dalawang pancake dyan mga mi, five pesos nga ang isa dyan.
i
Hindi na nga rin ako nagluto ng pancake kahit meron nga kaming pancake dyan. And after nga niya, nagsuggest nga si C J na lagyan ko nga daw nitong condense para daw masarap.
and
Gulat na gulat nga ako mga mi nang may dumating nga akong bisita. Ito nga yung kaibigan ko at naging katrabaho ko nga rin to sa Fresh Offshore.
galing
Galing pa nga Pangasinan tong babaitang ito, kaya naman ito for the go. Kung sakto talaga na nagpaluto sa akin yung kapitbahay namin. Tingnan nyo naman na ipakain ko pa nga dito sa aking mga bisita. Napakalayo pa nga ng binyahe nito pero tingnan nyo naman, naisipan niya pa rin talagang dalawin ako. Sana all. Pero kidding aside mga mi, binisita lang talaga nila ng ate nila yung motor nila dito na iniwan nila. At ayan na nga ang sinasabi ko, for the chikahan na talaga ang mga person.
at
At yun lang muna for today mga mawe.